Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Bakit ka ba naniniwala sa Diyos? Karamihan sa mga tao ay nalilito sa tanong na ito. Sila ay palaging may dalawang lubos na magkaibang pananaw tungkol sa praktikal na Diyos at sa Diyos na nasa langit. Nagpapakita na sila ay naniniwala sa Diyos hindi para tumalima, ngunit para makatanggap ng ilang mga pakinabang o para makatakas sa paghihirap ng kapahamakan. Saka lamang sila medyo tumatalima. Subalit ang kanilang pagtalima ay may kondisyon. Ito ay para sa kapakanan ng kanilang mga sariling adhikain at ipinilit sa kanila. Bakit ka ba naniniwala sa Diyos kung ito ay para lamang sa kapakanan ng iyong mga adhikain at iyong tadhana? Mas mabuti pang huwag ka na lamang maniwala. Ang paniniwalang tulad nito ay panlilinlang sa sarili, paniniguro sa sarili, at pagpapahalaga sa sarili. Kung ang iyong pananampalataya ay hindi na itatag sa saligan ng pagtalima sa Diyos, sa kasukdulan, ikaw ay parurusahan dahil sa iyong pagsalungat sa Diyos. Silang lahat na hindi hinahanap ang pagtalima sa Diyos sa kanilang pananampalataya ay sumasalungat sa Diyos. Hinihingi ng Diyos na hanapin ng mga tao ang katotohanan, na mauhaw sila sa mga salita ng Diyos at kainin at inumin nila ang mga salita ng Diyos. At ito ay kanilang isagawa upang makamit nila ang pagtalima sa Diyos. Kung ang iyong mga dahilan ay totoong ganoon, siguradong itatanghal ka ng Diyos at tiyak na magiging mapagpala siya tungo sa iyo. Walang sino man ang kayang pagdudahan nito at walang makapagbabago nito.
Kung ang iyong mga adhikain ay hindi para sa kapakanan ng pagtalima sa Diyos at mayroon kang ibang mga layunin, kung gayon, ang lahat ng iyong sinasabi at ginagawa, ang iyong mga dasal sa harapan ng Diyos, at kahit ang bawat kilos mo ay magiging pagsalungat sa Diyos. Maaaring ikaw ay may malumanay na pananalita at marahang pag-uugali. Ang bawat kilos mo at pagpapahayag ay maaaring tama kung tignan. Maaaring lumilitaw ka bilang isa na tumatalima. Subalit, pagdating sa iyong mga adhikain at mga pananaw tungkol sa pananampalataya sa Diyos, lahat ng iyong ginagawa ay pagsalungat sa Diyos at masama. Ang mga taong nagpapakita na parang tumatalima gaya ng tupa, subalit ang mga puso ay nagkakandili ng mga masasamang hangarin, ay mga lobo na nakadamit tupa. Sila ay direktang nagkakasala sa Diyos. At ang Diyos ay walang ititira kahit isa sa kanila. Ang banal na Espiritu ang siyang magbubunyag sa bawat isa sa kanila upang makita ng lahat na ang bawat isa sa kanila na mapagkunwari ay siguradong kamumuhian at itatakwil ng banal na Espiritu. Huwag mag-alala. Ang Diyos ang siyang makikitungo at magpapasya sa kanila ng isa-isa.